Good afternoon guys. Ngayong hapon ano, dito tayo sa likod bahay at may maganda tayong update sa nakakulong natin dito na inahin. Dahil nangitlog na naman po uli sila. Tama po kayo narinig, nangitlog na naman po uli itong ating masipag na ayan, ating breeder. Kung nakikita nyo po, malaki na po yung dalawa nating inakay. Ayan na po sila. Humuhuni na rin po yan. May pag ano dyan, may ang problema natin, naunahan pa nila itong dalawa na to na pinagpares natin. Akala ko nga mangingitlog na yan eh. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nangingitlog. Kaya ko nga sila inilipat. Naunahan pa nung nanay nila. So, nakita natin, check natin para makita nyo yung ano nila, itlog na inuupuan ngayon. Na ang nakaupo ay si Daddy. Ayun yung Daddy. Nakikita nyo, yung Daddy nila ang nakaupo. So, bigyan muna natin ng patuka. Ayan sila guys. Ayan si Mami. Nakikita nyo. Para makita nyo. Ayan guys. Oh. Ayan si Daddy, no? Makikita nyo. Ayan. Ayan po siya. Nasa pugad siya ngayon. At siya yung... Ayan, nakikita nyo ba? Oh. Diba? Siya ngayon ang naglilimlim. Inuupuan niya habang si nanay ay kumakain muna. So, ayan po. Dahil kung bukas ho ay mangitlog ulit itong babae nating ano, breeder. Sa malamang niyan, first week ng May, meron na naman ulit tayong bagong inakay na aabangan. At tingnan natin kung ano naman po ang lalabas, kung kakulay na po uli ng nanay o kakulay nitong mga kapatid. Sana may lumabas pa uli isang puti. At kung lalaki man yun, sana babae yung lumabas para pag ano, pagpaparisin natin, dalawang puti. Kasi ito parang gray, brownish gray ang kulay, hindi katulad ng nanay na chocolate brown at saka ng tatay. Pati ng mga kapatid, iba ang pagka-gray nito ano. Itong isa no, tsaka yung puti natin. So ayan po ang ating update sa ating mga So ayan po, napatuka na uli natin sila. Sana po ay nagustuhan nyo ang update natin sa ating mga ibon na masipag manganak, mangitlog. Kasi alam ko talaga ngayon summer ang breeding season ng mga yan eh. Pero di ko ini-expect talaga na mauuna pa to uli umitlog kaysa dun sa anak niya na nag-uupo na rin sa pugad. Kaya nga una hiniwalay ko kasi at the same time nga lumalaki na tong dalawa. Para maano. Ngayon talaga maumpisa tayo, gagawa tayo ng malaking kulungan. Yun ang magiging next project natin. Doon natin ilalagay sa taniman natin doon sa ano, gulayan. Magagawa tayo doon sa may gilid ng pader. So tatanggalin natin yung doon sa may kabilang side ng pader na tinataniman natin. Hindi doon sa may alera ng ampalaya, hindi dito sa kabilang side. Doon natin sila ilalagay kasi medyo mas malilim doon sa buong maghapon. Doon natin sila ipopwesto para hindi sila masyado mainitan kung sakali. So ayan guys, yan muna ang ating updates dito sa mga alaga natin. At maraming salamat sa panonood. Sana suportahan nyo lang lagi yung aking FB page, Kuya George Clowney, at saka yung YouTube channel ko, Joel Nahil. So God bless po. Maraming salamat.